From him. And on the plus side for him too, because he's not.
Matapos malaglag si Eric Cray sa four hundred meter hurdles at si Maristela Torres Sunang sa long jump kahapon, ang taekwondo jin na si Kirstie Elaine Alora na lang ang natitirang atleta ng Pilipinas sa twenty sixteen Olympics dito sa Rio de Janeiro. Aminado siya na damang-dama na niya ang pressure na dagdagan ang nag-iisang medalya ng bansa.
Pagdating ko pa lang po dito, talagang parang naramdaman ko na na talagang onti na lang, matatawag na rin po talaga akong Olympian. So, yun, talaga naman po na, na pay off po yung mga pinaghirapan ko.
Hindi rin napigilan ng twenty-six anyos na maluha nang makausap ng News five. Na-homesick na raw kasi siya.
Hindi po, ano, namimiss ko na po yung mami ko. Ah, siya po talaga yung nagpursige sa akin and talaga pong nagtulak po sa akin para makarating dito.
Mag-iisang buwan na ang two-time Asian Games bronze medalist dito sa Rio de Janeiro. Mula ng pagdating niya noong July twenty-three, puro ensayo dalawang beses kada araw ang ginagawa niya para sa pagsabak sa over sixty-seven kilogram division. Pero kahit mabigat ang inaasahan sa kanya, nananatili siyang handa at determinado.
More on parang engagement sa matatangkad and yung speed and power, hindi po namin tinatanggalin sa training namin. Yun po, doon lang kami nakafocus dahil nga po, yun, may height advantage yung mga pwede ko pong makalaban.
Hindi magiging madali ang laban. Makakaharap niya sa unang round ang isa sa mga paborito sa torneo na si Maria Espinosa ng Mexico sa Sabado. Nanalo si Espinosa ng gold medal sa two thousand eight Beijing Olympics at nag-bronze naman sa London noong twenty twelve. Pero para sa last standing Olympic bet ng bansa, walang tagumpay na hindi pinaghihirapan. Umaaksyon mula sa Rio de Janeiro, Brazil, Erel Cabatbat, News five.